Good afternoon po, Mr. Chairman, and mga membro ng committee at ang ating mga invited guests. Kanina po ay nanonood ako doon sa loob ng hearing ho ninyo. At sinusuportahan ko po itong initiative ninyo na labanan ang mga fake news. Kasama ho kami dyan. Yung mga misinformation at saka disinformation. Kasama na rito po ang deepfake. Naging biktima rin ho ako niyan. Marami sa aming mga broadcaster. Bunso din po ng Gen AI at ang iba pa mga advanced technology po ngayon. Hindi natin mapipigilan ho yan. Kanina, I'm sorry, hindi ninyo napag-usapan sa Meta yung advanced ng technology. Kasi hindi ho talaga mapipigilan. Yung pinsala na dulot nito ay hindi lamang po sa aming mga personalidad and even to you, Congressman, kundi pa sa pangkalahatan sa publiko na nakababasa, nakakakita at nakakapanood po nito. Kailangan ng sabayang pagkilos para sa education ng publiko at sa aming media practitioners para mamulat to ang mas nakararami tungkol sa masamang epekto ng fake news sa ating bansa at sa demokrasya. Kami ho sa media ay alam ko malaki rin ang responsibility sapagkat mas mabilis kaming ma-check ang mga fake news. At the same time, ma-check kaagad namin ang fake news. Although sana po ay naka-ready rin ang mga government agencies na sagutin yung mga lumalabas na fake news, especially sa mga congressman din po. Thank you. Thank you po.
Thank you.